Good morning mga idol. Andito tayo sa bahay, sa labas pa ng bahay natin. Shout out sa lahat. Shout out pa dyan kay uh, Aiden Hanaban, sa batang mabait. Uh, nakasupport sa ating mga video. Thank you. Shout out sa iyo, Totoy. Sa lahat ng ating mga kaibigan diyan sa me, sa ano, Facebook. Shout out sa inyo. Dito pa tayo. May, may aalis tayo. Kuha muna ng kaunting video pang upload. Yan, ito ang aming compound ng loob ng aming mapapahan. Dito kami naupa sa compound na ito. Uh, ano dito, may kawayan nandito. Ayan, nakikita nyo. Sa ilalim ng nyug. Uh, nyug dito. Ito yung aming niupahan bahay. Yan, dyan ako nakatira.
Oh my God! Wow!
Ay, video ko yan, yan. May ating video eh. Ang tricycle doon sa loob. Ito yung mga marites natin kasama.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Oo, ano, ano, maritesan yan. Yan, yan.
Two hours later.
Pasyal-pasyal muna tayo mga idol. Yan, dito tayo sa Balagtas, Batangas City. Mamasyal muna ulit tayo. Bili tayong ample, di-deliver natin. Ito, ample, oh. Deliver natin sa suki natin. Ah, dito tayo sa Circle, Circle ng Balagtas. Ito, yan, papunta ito ng Maynila, kung kayo kakaliwa. Batangas Sentro, punta rin Pier. Ah, dito tayo nga sa overpass, ilalim. Ayan, overpass to. Biyaheng Maynila yan. Ah. Dito na tayo sa may, ano, S M Hyper. Ayan. Hyper Gate ng Batangas City.
Abot, rinig ka kaya nito?
Oo.
Ay,
Kakaliwa tayo dito mga idol. Pupunta tayo ng Ibaan, punta tayo Rosario. Ah, dito tayo sa may overpass, kakaliwa tayo dito. Pag mapunta kay Lucena, dito ang daanan. Galing kayo ng Balagtas. Boss. Huwag na sa buko, madaling bubog. Pwede.
sa bubog kasi nga papunta.
Kaliwa tayo dito mga idol.
Kaliwa tayo dito, punta tayo ng, ito ay biyaheng puntang Lucena, Rosario, San Juan, pwede dito dumaan. Yan. Katabi ng S M Hypermarket, Balagtas. Dito na kaliwa, kanan. Kanan. Kaliwali dito, marami kaliwaliwan. Mga maraming asawa dyan. Kali, dito, marami dito, sa Balagtas. Ano kita nyo ha? Yan, Playmate, yan, White Flower, Eloisa, yan. Marami dito, yan, Wildcat, uh, Lule, ano, Lorraine. Marami dito pamimilian, mapagkaliwaliwan nyo. Okay. Okay na mga idol, wala na yung ampli natin. Na-deliver na natin. Kaso yung may-ari ayaw magpa-video. Kaya hindi natin na-videohan ang ating kinabit yung amplifier sa kanilang bahay. Uh, pagkatapos, punta muna kami na lumian. Kasi gutom na ang inyong idol. Kaya dyan sa lumian na yan, yan ang paborito namin lumian. Dyan lagi kami naglulumi. Ayan, lapang na naman. Masarap dito mga idol, pagka gusto nyo. Mayroon sticker tayo dito sa lumian na ito. Dito tayo mga idol sa Pangaw, Baan, Batangas. Tayo maglulumi muna. No, kita niyo yung motor na yan, hindi akin yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ito mga kutsing ito, hindi tayo. Okay, lumi pa tayo dito. Yung kasama natin mga baby natin, oh. Dito tayo. Ito yung nanay no nakaraan na binigyan natin ng konting tulong. Tapos ngayon na pa rin siya. Tingnan natin mamaya kung may matitira pa rin tayo. Balikan natin siya. Order niya.
Dalawang special?
Oh, dalawa.
Ay, dalawang regular?
Dalawang special, dalawa regular. Apat.
O isang, o isang,
Tatlong special na.
tatlong special.
Kaya, ha? Dito tayo mga idol, oh. Uh, tayo ng tatlong special. Pag
A few moments.
ito na, ano yung ating, ano, kumusta te? Ah, uh, masaya na? Masaya na? Ayun, ayan. May lumi tayo mga idol dito, ha. Order tayo. Ikaw ate? Okay ka? Kanin? Okay. Kung kanin. Order tayo mga idol ng isang kanin.
Dumahilan ka na naman sa panulak-panulak na yan.
Hmm. Kulang kasi tayo.
May kwento siya.
No, yan, may kayo.
Ano po?
Yung tayo kanin. May maaari mga idol. Sa tanghali, umaga, hapon. Hindi ako maaaring walang kanin.
Kailangan kanin, kailangan natin.
Sayang ang ating kanin.
Yun ang kalakasan ko, kanin.
Sana all.
Ito ng ating kanin.
Kain kayo, kain kayo mga idol, kain. Ito si Ate J J, si Ate Mimi, uh, si Mama. Dito rin tayo, kasama tayo dito. Yan. Kain na, kain. Tanghalian muna tayo mga idol.
Tingnan mo, ang galing, may pa-heart.
Tanghalian muna tayo.
Ang galing, may pa-heart.
Tanghalian namin lumi. Yan.
Ano to? Gusto mo pa nito?
Dito tayo sa Greatest Lumi House sa Pangao, Ibaan, Batangas. Ito yung ating paboritong lumian. Mga idol, ubos na. Tapos na, tapos na. Tapos na ang kain, tapos na. Diba din mga idol? Kita nyo ang mga logo. May sticker. Sticker natin to.
Oh my God! Wow!
Lagyan natin ng bago. Lagay tayo ng bago mga idol. Ito madilim.
Huwag nyo na po yan ipasok. Kasi nagtatanggal na po yung
Ano na siya eh, yung bibitawan na. Ito yata nandun sa C R. Mga idol, lagay tayo ng bago. Yan na yan. Bayad na tayo. Tayo mga idol, pauwi na tayo. Ayan yung ating sticker doon, nandun. Nakalagay pa rin doon. Ayan. Shout out sa lahat. Sa lahat ng mga sumusuporta natin YouTube channel. Nandito tayo ngayon. Sa labas. Tara, tara. Ah, dito tayo, yan, no. Ito yung sasakyan na to. Dito akin. Dami dito. Ito lagi naglulumi ang mga ano, marami ito. Oh. Yan, oh. Kami lagi dito naglulumi, kita nyo, perado, oh. Pila yan. Patapat lang na ano, chapel dyan, no. Yan, uwi na tayo. Tayo nakakain na. Ha? Uwi na tayo, uwi na tayo. Uwi na tayo.